Oo, kilala ko siya. Nakikita ko rin siya sa Facebook na marami siyang ina-advise sa mga may sakit kung ano ang dapat gawin.
Opo, kilala ko si Doc Willie Ong dahil sa pagtulong niya sa may mga sakit na walang kakayahang magpakonsulta sa doktor.
Opo, lagi po namin napapanood sa Facebook.
Opo, kilala ko po yun. Madalas ko po siya mapanood sa TV. Marami po yung natutulungan taong may sakit.
O, siyempre naman. Magaling na doktor yun. Madalas kong makita sa TV yun.
Opo, madalas ko po siya makita sa TV at saka marinig sa radyo.
Kilala ko si Doc Willie sa programa niyang sa TV sa pangkalusugan. Lagi kong napapanood.
Kaya kailangan natin si Doc Willie sa Senado para mabawasan naman yung mga presyo ng gamot, lalo na sa mga senior citizen na nangangailangan ng pang-maintenance.
Para magkaroon ng boses ang mahihirap na may sakit.
Dahil may mamalasakit po siya sa
mga Pilipino.
Dahil kailangan siya ng mahihirap na di kaya magpagamot sa mga ospital.
Para naman makatulong siya sa ating mga kababayan. Diba? Marami kasi naghihirap dito eh. Kaya kailangan na kailangan natin doktor.
Para mapagtuunan yung mga medical issue natin sa bansa nang mapamura naman bilihin.
Kailangan namin sa mga senior citizen si Doc Willie dahil kailangan namin ang gamot. Kailangan, kailangan po namin siya.
Hindi na ako nag-atubiling pumili pa ng iba. Gusto ko na si Doc Willie para sa Senado.
Boto ko sa darating na eleksyon.
Kaya siyang napipili kong iboto sa darating na eleksyon.
Tiyak na bubutuhin namin, nilalakad ko na nga dahil kahapon nagpunta ako sa samahan namin. Kinausap ko sila na kung maaari kay Doc Willie tayo para malibre tayo ng gamot.